Ay, mapasana all tayo nito sa mga nasa bahay na. <laughs> Nandito tayo sa Ayala mga katrops, going to airport Terminal three. So madali lang to mga trops, last trip na lang natin to mga trops, tapos uwi na tayo, tapos bukas may biyahe na naman tayo bukas. Ah, ito yung uh, pero daan muna tayo ng gas mga katrops kasi yung lapag ng eroplano doon na uh, eleven thirty pa naman. So paggas muna tayo dito sa may Petron. Ayan mga trops, oh. So ayan, inilawan natin mga trops para makita nyo ako mga trops, oh. So wala tayong sakay ngayon mga trops, oh, kasi magsundo pa tayo ng bisita natin. So ang pick up natin Terminal three, tapos i-drop natin sa B G C. Ayan, so tapos uwi na tayo. Time check natin mga trops, alas onse kinse na. Ay, sarap na matulog mga trops. Ay! Papasana all tayo nito mga trops sa mga <laughs> nasa bahay na. Tayo, nasa biyahe pa. Ito na na mga trops, yung mga two thousand twenty-five mga ano natin, ang adventure natin sa araw-araw nating uh, biyahe. So yung kanina biyahe ko mga trops, uh, pa-Q C tayo, uh, upload natin yung bukas, tapos ito pa airport, upload din natin bukas, sabay-sabay na natin ito dalawa. Mga trops, paggas muna tayo mga trops. Ayan. Ayan mga katrops. Tapos na tayo nagpakarga ng gas. Bukas mo pala dito. Ayan. Ayan, nandun na yan. May nag-text na mga katrops. Basahin natin. Ayan, so nandun na mga katrops, ah, nag-text na. <laughs> Kakalapag lang ng eroplano mga trops. Ito sakto lang to dahil ah, ano, ah, hindi naman yung nalabas agad. Madali lang to. Parang sakto lang talaga yung dating nila, eleven thirty.
Pag mga ganitong oras mga katrops, so napakaganda na yung biyahe dahil wala nang traffic. Bihira lang pag mga ganito may traffic mga katrops. So Makati to Airport Terminal three, kaya lang natin kukunin ng mga ten minutes. Dahil wala naman traffic. Uh, eleven ano na, eleven twenty-six. Ayan. Ayan mga katrops, oh. Mabilis, mabilis dahil walang traffic. Pero doble ingat na din mga trops dahil pag mga ganito ding oras mga katrops, ah, marami na rin ano, mga motor na pasaway. Ah, magugulat ka na lang biglang may lumusot sa tagilid. <laughs> Kaya <clears throat> silip-silip din tayo minsan sa mga gilid-gilid. Kasi alam mo na, yung maganda mga katrops, oh. South Luzon Expressway. Akyat tayo ng Skyway. Ito yung kagandahan talaga mga trops sa walang traffic. Naligaw yung motor. <laughs> Yung motor mga katrops naligaw. Akyat sana yun yung Skyway. Bumalik siya. Ay, nagbantay kasi dito mga trops. So, ayan oh, yung may bantay. Yan. Ay, magbantay kasi kasi bawal kasi yung motor dito sa Skyway. Ah, mga expressway. Ayan. Ito kanina. Yan. Ganda ng ano mga trops, oh. Ano natin? Parang runway ng ano <laughs> mga katrops ba? Runway ng eroplano, oh. <laughs> Wala na sasakyan. Ah, dito lang tayo mga trops dahil Terminal three tayo mga trops eh. Dito na tayo mag-exit. Pababa na tayo dito. Yan, napakaganda, napakasarap talaga mag-drive pag mga ganito. Walang katraffic-traffic.
Napakalinis yung kalsada dahil hating gabi na. Mag-uumaga na pala mga katrops. <laughs> Ay, mag-uumaga na. Dali lang mga trops dahil yung ano natin dito gumana eh. Abot na natin. Sana may tao. Agay, wala pa naman tao. Walang tao mga trops. Let's go. Let's go, let's go. Let's go. Uy, binuksan din na. Ay, maganda. Tinanggalan na nila ng tali. Ito kasi dati kasi ito mga trops may tali dito eh. Kaya pag magkamali ka dito, punta ka sa <laughs> buti tinanggalan na nila ng tali. Ah, ka-traffic lang naman kasi may tali-tali eh. May tali kasi doon mga katrops, so hindi ka na maka, kung paakyat ka na punta ka ng Terminal one, two, three. Ah, Terminal one and two. May tali kasi yun doon. Ngayon, tinanggal na nila. Kaya, oh, dami pa rin tao mga trops ah. Yan na yung airport mga trops oh, sa kabila. So iikot tayo mga trops yan. Yan na yung Terminal three. Yan. Binuksan nyo nila dito mga trops eh. Pinalakihan nila yung kalsada. Yan oh. Pinalakihan nila. Ah, kagulat na mga trops ah. Parang <laughs> naiba na yung iba na yung la, ang lapad na mga katrops oh. Nakita nyo yung mga katrops? Ang lapad na oh. <laughs> Nakakagulat mga katrops. <laughs> Nagtaka ako. Ang laki ng kaibahan ng ano nila. Parang binago nila to.
Ayan. So, tandaanin lang natin ito mga katrops dahil hindi pa tumawag. Nagulat ako sa ano mga katrops, tinanggal nila yung may mga halaman. May mga halaman kasi yan sa gilid eh. Yan o ngayon, walang wala na malinis na malinis. Parang nirenovate nila. Grabe, nagulat ako mga katrops. Nagtaka ako, ibang-iba yung ano eh. Yung pila dito mga katrops, ito yung private pick up. Tapos sa sunod na ano, yan yung mga taxi. Tapos yung sa kabila, yun yung parking. Ibig pala sabihin, matagal-tagal na akong di nakadaan dito. Wala na talaga mga halaman, no? Nagulat talaga ako. Parang lumapat tingnan yung ano. Ang laki ng pagkakaiba mga katrops, ninibago ako. Ayan, so sa mga sa mga hindi pa nakapunta dito, <laughs> pag makapunta kayo dito, manibago kayo sa airport ng Terminal three. Nagulat ka, ang linis, wala nang mga halaman. Ayan mga katrops, oh. Ayan, oh. Kung dati yan mga katrops, may mga halaman yan. Ngayon, wala na. Ang laki ng <laughs> nagulat din ako mga katrops.